Hi guys! What's up? So ayan, dumating na nga po ang in-order ng aking sister-in-law na bisikleta po ni Maria at Olivia. So sa mga nagtatanong po kung saan po niya binili, ito po ay binili niya po sa Lazada gamit po ang account po ni Daddy Jeff. At ayan po ang aking tatay at si CJ na nagtutulungan para po ma-assemble, pero ang kulit-kulit ni Olivia, di ba? Gusto niyang sumakay habang ina-assemble po nila. O di ba, napaka-blessed ni Maria at Olivia kasi may Mama Jayne sila na nag-spoil sa kanila kahit nasa kabilang dako po siya ng mundo. Pero ayan na naman <laughs> si Olivia, nangungulit na naman at sumakay na nga at ayaw na po niyang umalis. At yan na nga po yung bisikleta po ni Maria. At sa mga nagtatanong po, more than 3,000 pesos po ang bisikleta ni Maria at kay Olivia po, ito po is less than 1,000 pesos po. And sa mga nandito po sa abroad, yes, you can pay po using your card po dito po sa US. At i-deliver na lang po saan po ang address nyo po sa Pilipinas. And I was surprised po kasi napakabilis po. Wala pang one week ay na-deliver na nga po ang mga bisikleta po nila. O di ba, kahit anong pilit ni nanay, ayaw pa niya ng phone. Gusto daw niya magstay dyan. <laughs> Ang kulit-kulit, no? Bale, sinabi nga namin sa sister-in-law ko dito na wag na sana niyang bilhan pa lang si Olivia ng bisikleta kasi di pa naman siya marunong mag-pedal. Pero sabi naman niya, kung may bibilhin daw siya para kay Maria, eh dapat din daw meron siyang bilhin para kay Olivia para patas po. O, di ba? Ang bongga nila. So, napakaswerte po talaga nila sa kanilang Mama Jayne. Buti na lang walang asawa or walang siyang anak. Kasi pinagsabihan na naman ulit niyan dati ni <laughs> Jeff na wag niya masyadong i-spoil si Maria at si Olivia. <laughs> Pero sabi niya kay Jeff, nagalit kaya siya. Sabi niya, that's actually ang aking trabaho ay spoil ang aking mga paboritong pamangkin, <laughs> sabi niya. So wag na wag niyo akong pagbabawalan. But as yung parents naman ni Maria at Olivia, gusto namin ipaalala sa kanila na di lahat ng panahon kaya naming ibigay ang kanilang mga kahilingan. So, gusto namin silang lumaki na hindi po sila spoiled. So, ayan na nga, oh, pinalagyan na ni tatay ng air ang kanyang bisikleta para sure na sure na okay lang po siya, di ba? Napaka-blessed din talaga ng aming mga anak kasi dahil napakarami nagmamahal sa kanila. Kahit wala kami ngayon sa kanilang mga tabi, alam namin na safe na safe sila. Although namimiss na namin talaga sila ng sobra-sobra. So hopefully makauwi na kami soon. Ayan, di ba? Ang galing ni Maria. So first time niyang mag-pedal, di ba? At alam na niya. Akala namin dati malaki lang siya for her, but saktong-sakto po ang kanyang size. So, good choice naman kami kasi natsyempohan talaga namin. Sabi ko sa kanya, kailangan niyang kumain ng marami para may lakas siyang mag-pedal kasi as you can see, medyo nahihirapan pa siyang munang mag-pedal. But I think as she practice more, she'll be able to get the hang of it.
Huwag po kayo mag-alala kasi nandyan naman po yung mga magulang ko at mga kapatid ko na tumitingin sa kanila. So, safe na safe po sila. So, dyan po mismo yung harapan po ng aming store. <laughs> And ayan na. Inangkas na niya ang kanyang kapatid na parang mas mabigat na sa kanya. Alam niyo, sa totoo lang, natutuwa kami pag nakikipaglaro si Maria kay Olivia kasi meron na mga times talaga na ayaw po talaga niyang pansinin si Olivia kahit anong pilit po ni Olivia. So, nakakatuwa pag may mga ganitong eksena, di ba? Anyways, we love you both and thank you again, Jayne.